Salamat. Masabi ko lang naman yan kasi hindi ko alam kung ano ang swerte ko sa buhay. Baka kailan, hindi natin alam. May sakit na rin ako, kagaya ng isang matanda. Pero may mga anak ako nandyan sa politika, halos lahat man sila. Inday, si Baste, si Pulong, pabilin man na nga mga politiko. Murag nakuha po nila ang akong estilo, style sa pamulitika, o pagtagad sa tao sa lungsod sa Davao. Taas man eh, dugay pa. Kung tan-aw ninyo nga ang mga Duterte, akong mga anak, nagsilbi kaninyo og tinuoray, unya makabot ninyo sila sa inyong panahon na whatever kinahanglan, inyong istorya, kaya ano kalimot kay kanini, nidako ko ni sila og politika kay pagkatawa ni halos politiko sila, anak ko sa politika. Ako'y kauban, sugod na ko, anak na ni, apo na ni August Tesoro, si Bong, apo na ni, ang akong kabarkada, si August Tesoro o si ang iyang amahan. Munti akong kauban-uban nito sa Davao. Bata pa ko. Pero sila, ang mayor niadto, Puras, liberal, ang akong papa nasyonalista. So, kontra sila sa politika, pero ang mga tao sa Davao, walay bigay kay o matama ng politika nga init ba ang pagtagad sa usag-usa. Respetuhay man lang yun na nga rin sa Davao.